Motorcycle taxis ang sandalan ngayon ng maraming commuter para malampasan ang matinding traffic. Pero ang isang pasahero, tinanggihan ng nabook na rider dahil umano sa kanyang timbang. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Para sa ating mga commuter, napakalaking tulong ng motorcycle taxi, lalo na pag rush hour. Pero sa isang viral video, tinanggihan ng rider ang pasahero niya dahil sa kanyang timbang. Madaling makasingit-singit, kaya mas mabilis makakarating sa pupuntahan. Marami sa commuters, motorcycle taxi na ang pangunahing mode of transportation. Pero sa isang viral post sa social media, isang pasahero ang hindi pinasakay ng kanyang rider.
Kanina pa ako, sir, eh. Unawain niyo naman yung rider. Yung katawan niyo sa motor.
Dahil di raw kasi kakayanin umano ng kanyang motor ang pasahero.
Sir, ang laki-laki niyo, sir, eh. Dapat i-cancel niyo. Dapat, ang inaano ko, i-cancel niyo kasi hindi naman kaya ng motor ko yung ano.
Kaya nga i-cancel mo, ikaw naman po nagpapakancel, hindi naman ako.
Sa aking pagtatanong-tanong sa mga rider, wala naman daw weight limit sa mga pasahero. Kaya nga lang, ibang usapan na raw kung kakayanin pa ng motor nila.
Pwede naman tanggihan din pag once na hindi talaga kaya kasi delikado din naman.
Wala naman pwedeng rason na ika-cancel mo yung ano kasi yun nga ang hanap mo eh, di ba? Yung pasahero eh.
Noong 2020 nga, nag-update ang isang MC Taxi app kung saan hinihingi ang impormasyon sa timbang ng pasahero. Ito raw ay para maiwasan matapat ang may mga kabigatang customer sa maliliit na motor. Payo ng ilang rider, inote na lang din ng pasahero ang kanilang timbang at prefer na motor. Sa ganitong paraan, mas madali daw malalaman ng rider kung kakayanin isakay ang pasahero.
May nasakay naman ako minsan na ano eh, lagpas na mahigit 60 kilos eh. Nasasakay ko. Kinukuha ko pa rin kahit mahirap.
Ang kaso nga lang, baka mas mahirapan ka raw makakuha ng rider.
Yun nga lang po, mahirap siya kasi hindi naman kasi lahat ng rider malaking motor ang dala.
Lahat ng uri ng transportasyon may limitasyon. Pero sana hindi ito maging dahilan ng diskriminasyon sa ating kapwa. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Ngayong araw ng kalayaan, magandang gunitain ang kasaysayan ng Pilipinas at alamin kung paano natin nakamit ang kasarinlan. Kaya binuksan ang pasyalan sa Intramuros na mayroong interactive experience sa ating nakaraan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Masarap balikan ang kwento ng ating nakaraan at sa bagong museo ngayon dito sa Maynila, mababalikan ang mayamang kasaysayan ng Intramuros through interactive tourism experience.
Bahagi ng makasaysayang Maynila ang Intramuros. Mahalaga ang papel nito noong panahon ng Kastila hanggang sa matapos ang 300 kolonyalismo ng mga Kastila. Kaya para mas matutunan pa ang kasaysayan ng tinaguriang Walled City of Manila, isang bagong museo ang binuksan kasabay ng Araw ng Kalayaan sa Pilipinas, ang Centro de Turismo Intramuros.
One of the objectives of the National Tourism Development Plan is to enhance the tourist experience. So this is basically in response to that call of the government.
Ang mismong kinatitirikan ng Centro de Turismo Intramuros ay ang lumang simbahan ng San Ignacio na nasira noong World War II. Tampok sa loob ng museo ang timeline ng Intramuros history mula pre-colonial period hanggang ikalawang digmaang pandaigdig. Nandyan din ang mga artifacts at kagamitan mula sa mga nakalipas na digmaan, religious icons at ang amphitheater na magsisilbing event space. Para naman mas interactive ang experience, may mga QR codes na pwedeng iscan para makapanood ng educational videos. Kung gusto mo naman ng katahimikan, may espasyo para sa mga headphones kung saan mapapakinggan ang kasaysayan ng San Ignacio Church. Ito yung isa sa mga atraksyon sa loob ng Centro de Turismo Intramuros. Makikita sa sahig ang kabuang mapa ng Intramuros gamit ang isang high-resolution projector. At dahil unang pagkakataon pa lang na binuksan sa publiko ang museo, hindi rin nagpahuli ang turistang si Pio.
Yeah, I think it's a really commemorative way to just see how our history, especially here in Intramuros, has been such a pinnacle for every Filipino, right?
Sa ngayon, hindi pa tapos ang konstruksyon ng buong gusali na inaasahang makukumpleto sa katapusan ng taon. Bahagi ang pagpapatayo nitong museo sa tuloy-tuloy na pagpapasigla ng turismo sa kabuuang Intramuros. Ang good news, libre lang din ang pagbisita at pagbabalik tanaw sa nakaraan. Kaya umaasa ang pamunuan ng Intramuros na sa pamamagitan nito, mas marami pa ang matututo sa iniwang aral sa atin ng kasaysayan.
Hopefully, the Centro de Turismo will serve as an inspiration to the youth, to be inspired by the legacy of our Filipino forefathers.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Malakidlat ang galawan ng tinaguriang fastest chef sa Cebu. Elibs tuloy ang mga customer na naghahanap ng mabilisang midnight snack. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Minsan kapag gutom, gusto natin yung masasatisfy agad yung cravings natin, hindi ba? Kaya naman dito sa Cebu, nakilala natin ang isang cook na literal na fast food ang ginagawa.
Dito sa F. Ramos, Cebu City, may dinudumog na midnight snack place. Pero teka, parang hindi lang ang pagkain ang dinudumog at kilala rito, kundi pati raw ang cook nito. Walang iba kundi si Kuya Riel Quijano, ang sinasabing fastest chef ng Cebu na nagluluto rito sa kusina ni Osting simula taong 2011. Mula sa instant pasta at noodles na may sabaw, beef loaf, sardinas o tuna with egg, mabilis na mabilis daw ang pag-serve.
We're here 3 a.m. before and punong-puno siya.
Sulit po siya, tapos afford ng masa, mabilis yung ano niya, mabilis yung serving niya at saka masarap. Parang kidlat ang pag ano niya, <laughs> ang pag-serve niya sa amin.
We wanted like very Filipino food, yung pang midnight snack.
Mabilis talaga. Like, mga 15 minutes.
Para naman kay Kuya Riel, kailangan niya lang daw gumalaw ng mabilis dahil sa dami ng order. Tingin niya, nabibilisan lang ang customers dahil sa pagiging organized at alerto nila sa mga order.
May proseso kami dito sa pagluluto, ma'am. Kung paano mag-start hanggang matapos, ma'am. Pag mayroong dumating na customer, ma'am, dito lang, pila lang sila dito, ma'am. Pila lang kung anong in-order nila. Tapos dito ko lulutuin yung beef loaf at saka corned beef. Tapos yung pancit canton at saka noodles, dito sila lulutuin dito. Dito lang lulutuin ko yung fried na corned beef. Tapos dito din lulutuin yung sardines at saka
Siyempre, sinubukan natin kung kaya ba nating sabayan sa bilis si Kuya Riel.
Ay! Nagsisimula na si sir! Wait lang, sir! Teka lang, teka lang. Sige sir, tuloy ka lang dyan ha. Okay, thank you sir.
Lagyan mo ng egg, ma'am.
With egg. Okay. <laughs>
Kunting asin lang, kunting
Okay, konting asin tsaka betchin po ba yan o paminta?
better
Na yung pinaka naging challenging dito yung pagbukas lang nung ano, nung pinaka delata. Okay, mantika.
konti lang.
Okay. Chill muna tayo.
Tapos mo ihalo yung karne norte, ma'am.
Okay. Hey. So far po, kumusta yung pagluto ko?
Okay na, ma'am.
<laughs> Okay. Iba yung pressure kapag ka isa lang naman yung lulutuin mo. Samantalang kay Kuya Riel, 1, 2, 3, tatlo yung inaatupag niya dito. Tapos sa kanya buong-buo na yung omelette niya sa akin. <laughs> Bungi-bungi. Oy. Okay, thank you po.
Okay, ma'am.
So habang problemado tayo dito sa luto natin, patapos na si Sir dun sa order niyang nakuha ngayon.
Iba talaga ang bilis ng galawan ni Kuya Riel. Pero wag ka, hindi naman daw naisasantabi ang lasa. Kaya umaabot ng 100 ang order sa kanila kapag nagbubukas mula alas 6 ng gabi hanggang 5 o 6 a.m. Sa halagang 75 pesos pataas bawat order, garantisado pang maihahain agad ang late night cravings nyo.
Dahil hindi nga pinaghihintay ang pagkain, precision at efficiency daw ang secret ingredients ni Kuya Riel para hindi masisira ang quality ng pagkain at walang oras na nasasayang sa paglasap nito. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.